Hi guys! So, yun na nga. Sabi ng doktor sa akin, magaling na ako. Um, nasa stage na ako na hindi ako makakahawa. So, sinisigurado ko lang na one hundred percent na magaling na ako. Kape tayo guys. So, merienda time ngayon. Ano oras na? Nasa four fifty-one p m So, merienda time na ngayon. Kape at saka yung saging na saba. Tapos, sinawsawan ko ng asukal. So, yung video mo ito, ipapakita ko sa inyo yung before na nangyari sa akin na shingles, tsaka yung after. So, before, masakit-sakit siya, sobrang sakit niya. Tapos, yung rashes niya, parang may tumutubong parang butlig-butlig na magkakatabi. Butlig-butlig na magkakatabi, tapos may konting tubig. Maliliit siya. Noong una kala ko Mpox, talaga kinakabahan ako. Nung nagpa-check up ako, baka kasi ipa, ipa ano ako eh. Tawag, ipa-isolate ako. So, oo nga, ipapa-isolate ako, pero dito lang sa kwarto ko. Iniisip ko kasi, pag Mpox, di ba, hindi ka na papapalabasan sa, sa hospital. Tapos, i-announce pa na isa na namang Mpox. So, mabuti na lang hindi siya Mpox. So, papakita ko sa inyo ngayon, yung sobrang galing ko na na, na shingles, yung mga rashes ko. Nga pala guys, ang ginagamit ko nga pala kasi medyo ano na siya, tuyong-tuyo na talaga siya. Ito ang ginagamit ko talaga. Catalyst. Kasi, subok ko na siya, subok ko na to guys, kasi yung Catalyst, since bata pa ako, ito na yung ginagamit ko. Ay, hindi kayo maniniwala talaga guys. Ang dami-dami kong peklat talaga. As in talagang sobrang dami. Tinatawag nga akong parang galisin dati. Pero dahil sa inaalagaan ko to ng Catalyst, tuwing natutuyo yung sugat ko, parang nangyari yan, nagiging lighten ang kulay ng peklat ko. Kaya yun. Eh, papakita ko ngayon sa inyo guys. Ang tama na muna, maraming kwento pa. Papakita ko sa inyo yung aking shingles after ng two weeks mahigit. Ayan guys, ayan yung shingles ko after ng two weeks na. Diba? Tuyo na siya. Ayan o, tuyo-tuyo na siya. Hindi siya gaano malinaw. Bakit? Ayan, tuyo na siya. Tuyo. Ayan, lilapit ko na. Ayan. Ang peklat niya is puti. Hindi siya pantay. Ayan oh. Hindi siya pantay yung pagkakapeklat niya. Kaya ang ginagawa ko, nilalagyan ko talaga siya ng Catalyst. Ayan, tuyo-tuyo na siya dito oh. Wala na, as in wala na.
Ayan, ayan yung peklat. Ayan, yan. Kaya hindi na ako pwedeng magmaiksi ng damit. Kaya hanggang dito na lang. Ayan, mabuti kahit papano, nung nagkaroon ako ng shingles, tago siya. Ayan. So, yun na nga guys, naipakita ko na sa inyo yung dati, yung shingles ko ngayon na magaling na. Kaya kayo guys, kapag halimbawa nakakaramdam kayo na masakit, pero walang rashes. Tapos, mga ilang araw, eh, nagkaroon siya ng rashes. Naku, huwag nyo nang asahan na kumalat yan. Baka shingles yan. Kaya, kung ako sa inyo, ipa-check up nyo na. Kasi, mas, mas maganda yung mas maaga kesa kagaya sa akin, kahit papano, napacheck up ko siya pero medyo may pagka-late na. Kasi dati medyo ganyan lang siya, kumalat siya ng kumalat. So, siguro hindi nyo gugustuhin yung ganong pangyayari. Kaya, ako tu- natuto na talaga ako. Sa sobrang katipiran ko, hindi ako nagpa-check up na maaga. Kaya yun, ganun din ang bagsak ko sa doktor pa rin. So guys, thank you for watching guys. And please subscribe to my YouTube channel and please share this video. Bye-bye!